Ito yung last birthday ni Mother sa Earth, October fifteen, twenty twenty-four. Sanay kasi siya na nagsisimba kung saan-saan tuwing birthday niya. And yun nga, ito yung pinaka last wish niya kahit nahihirapan na siya maglakad, na makasimba siya ng Quiapo. So, binigay namin, kasama niya yung pamilya at yung kapatid niya na ka-birthday niya rin. Hi, Mother. Happy birthday. Miss na miss na miss na kita. Unang birthday mo dyan sa heaven. Kasama mo na ang tatay at ang kuya. At ngayon, si Snoopy na andyan na rin. Ay, sumunod naman kagad sa'yo si Snoopy. Wala na akong tatawagan, inay, para itanong ko ano yung gusto mo, yung birthday mo. Basta, mahal na mahal kita. Dito ka lang. Happy, happy birthday ulit, inay. Miss na miss na miss na kita.